I don't know if he remembers this, pero pupuntahan ko po siya sa kanyang opisina o doon po sa plenary, sasabihin ko sa kanya, "Senator Win, ano tingin mo? Ano ba maganda gawin dito?" And si Senator Win po always had the best advice, always had the most wise advice when it came to education dahil siya po matagal na rin pong nagbibigay pansin sa edukasyon ng ating bansa. Kaya hindi po mabubuo ang batas para sa libreng kolehiyo kung wala pong leadership ni Senator Win Gatchalian. Palakpakan po natin si Senator Win.
Ang P L V ngayon ay isa sa pinaka-rinerespetong institusyon sa buong Pilipinas. At tayo, very proud tayo dahil tayo ang kauna-unahang education, higher education institution na naging libre ang tuition fee. Dahil ang lokal na pamahalaan natin naniniwala sa edukasyon. Ang diploma, ang pinakamatibay na paraan para makatulong sa ating mga pamilya dahil makakahanap kayo ng dekalidad na edukasyon. Kaya noon pa man, sa tulong ng ating konseho, sa tulong ni Vice Mayor, eh, nailibre natin ang tuition fee dito sa Valenzuela. Hindi lang sa P L V, kundi rin sa Valenzuela Polytechnic College. Noon, Valenzuela Polytechnic pa. Itong karanasan natin dito sa Valenzuela ang naging nagsilbing inspirasyon para gawin tong nationwide. Dahil naniniwala kami, itong oportunidad na ito, itong blessing na ito, hindi dapat manatili lang sa Valenzuela. Dapat lahat ng bata na nag-aaral sa iba't ibang kolehiyo sa Pilipinas ay makatanggap ng dekalidad at libreng edukasyon.